Plano ng Department of Agriculture na magdagdag ng post-harvest at cold storage facilities para tugunan ang oversupply sa mga aning gulay at prutas. Pero problema ng D A ang pagkukunan ng bilyong-bilyong pisong pondo para dyan. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Umaapaw ng repolyo ang truck na ito sa Ifugao, pero ang lahat ng yan itinapon na lang sa bangin ng mga magsasaka nitong nakaraang linggo matapos mabulok dahil hindi na ibenta. Malaki na raw ang lugi ng mga magsasaka, lalo't dalawa hanggang tatlong piso kada kilo na lang ang bentahan nito dahil sa oversupply. Sa kabila nito, walang aasahang ayuda ang mga magsasaka mula sa Department of Agriculture. Kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel na mismo nanggaling, walang pondo para sa cash assistance.
As of now, wala dahil uh, we are technically there's no fund to help them. As far as cash ayuda is concerned, I'm, I'm actually not a believer in that. Eh. Uh, I'd rather give uh, uh, farm implements, no, like seeds, uh, fertilizer, something else.
Para tugunan ang problema sa oversupply, plano ng D A na magtayo ng post-harvest facility sa susunod na tatlong taon. Tinalakay ito ng ahensya sa sectoral meeting kasama si Pangulong Bongbong Marcos sa Malacanang kaninang umaga. Kabilang na raw dito ang limang libong pallet position cold storage para sa high-value crops at mga gulay. Pero isang bilyong piso lang ang pondo ng D A para sa cold storage ngayong twenty twenty-four. Kaya sa Luzon lang muna ito maipapatayo. Kung gusto ng D A na magkaroon ng cold storage facility sa buong bansa pagdating ng twenty twenty-five, kakailanganin ng ahensya ng dagdag na limang bilyong piso.
How to get the money? Uh, uh, I'm still new at government, so I'm still trying to figure that out also.
Para naman sa pagpapatayo ng post-harvest facilities, kailangan ng ninety-three billion pesos sa susunod na tatlong taon. Kapag naipatayo na ito, masasalba ang mahigit sampung bilyong pisong halaga ng bigas at mais na nasasayang kada taon dahil sa kakulangan ng post-harvest facilities.
Uh, thirty percent of our produce, especially of vegetables, is uh, gone because of wastage, no? Because of the poor logistics uh, system in, in our food supply chain. Uh, uh, if we can lessen or hopefully uh, almost eliminate yung losses na yon, that would be uh, equivalent to uh, at least ten to fifteen percent less cost sa ating mga vegetables and high-value crops like fruits.
Dagdag pa ng D A, apat na pung taon nang walang investment ang pamahalaan sa malalaking post-harvest facilities kaya maraming ani ang nasasayang. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.